Dear Eat Bulaga. Ako po si Ningning de la Cruz ng Barangay Santa Monica, Rizal, Nueva Ecija. Ako po ay single mom at kasalukuyang walang trabaho. Raketerang ina. Hihiling po sana ako para sa anak ko na si Jack Daniel Cunanan. Parang gusto kong sumat ah. Para sa,
J D.
para sa kanyang anak, para sa gamit, sa kanyang sports na table tennis.
Wow.
Sapatos po sana at pati na din uh, raketa. Last time po noong lumaban siya sa provincial meet, humiram lang po kami ng sapatos niya at yung raketa niya ay pinaglumaan lang ng kanyang ate na naglalaro at lumalaban din sa larong table tennis. Sana po mabasa at uh, mabigyan ng aking, mapagbigyan ng aking hiling. Maraming salamat at pagpalain po kayo ng Diyos. P S.
Yan, yan, yan.
Totoo itong P S na to.
Oo.
Magsasara na ba ang clowns?
Uy, bossing.
Meron talaga,
Bossing.
Eh,
Mamalan.
Ay, totoo.
meron.
Meron.
Magsasara na ba ang clowns? Sana bago magsara, eh makapasok naman ako.
O sige, dadalhin ko kayo mamaya doon. May show ako doon.
Lubos na.
Promise, dadalhin ko kayo.
Lubos na nagpapasalamat, Neng de la Cruz. Nakikikonek lang po sa wifi ng kapitbahay.
Mm.
Alam niya yung password ng kapitbahay.
Oo, di ba?
Legit Dabarkads.
Yan ang mabait na kapitbahay. Walang password and wifi. Okay, mula sa Rizal, Nueva Ecija. Wow! Kasama natin ang letter sender na si Julie Rose Neng de la Cruz at ang kanyang anak na si Jack Daniel Jaco Cunanan.
Ayan.
Neng!
Ito si Jaco.
Ay, dito ka na, Neng. Tsaka si Jaco.
Lapit kayo rito.
Jaco.
Neng, dito ka sa...
Oh.
Ito, iyak na ng iyak kanina eh.
Hi, Neng.
Galing, galing mag-pingpong, ha?
Ikaw, bless ka. Ito si Jaco. Okay. Neng, ikaw ay uh, single mom.
Opo.
Walang trabaho.
Wala po.
Ilan ba anak mo?
Isa lang po.
Isa lang?
Siya lang.
Ito po siya.
Ano, no?
Pamangkin ko po.
Ah, pamangkin.
Ah, saan ang nanay?
Pero sa sulat mo, sabi mo, anak.
Ako na po kasi yung tumayong nanay niya nung since seven months po siya.
Ay, kaninong uh, anak talaga? Kanino?
Kapatid ko po.
Kapatid mo. Nasaan yung kapatid mo?
O F W po, nasa Dubai.
Ah, sa Dubai. So, ikaw nag-aalaga dito kay Jaco.
Opo, kahit po dun sa mga kapatid niya. Jack.
So, ikaw eh, wala kang anak.
May isa po.
Si, hindi ito.
Hindi po, <laughs> pamangkin ko po. Pero sa akin na siya tumi-, sa akin na siya lumaki.
Pamangkin. Pero parang uh, ikaw na tumatayong ina.
Parang anak na rin niya.
Opo.
Ilan ang anak? Isa lang ang anak mo.
Opo.
Uh, ikaw, Jaco, paano, paano ka nahilig sa ping-pong, table tennis?
Dahil po sinali lang po ako dun sa high school ng
Nag-try out ka?
Apo.
Mm, magaling ka ba?
Medyo po.
Medyo.
Ah, siguro naman naglalaro ng provincial meet, boss.
Ah, medyo. Oo, may, nananalo ka naman.
Nanalo lang po ng isa, tapos inatalo na po ng dalawa. Para, ay, naging silver lang po ako. Tapos nabay po ako, kaya silver po. Dalawa panalo, dalawa rin talo.
Ay, kailan yung, uh, kailan yung susunod na laban mo, Jaco?
Di ko, grade six na po.
Sa pasukan, may laban ka ulit ng table tennis?
Op, apo.
Manghihiram ka uli ng sapatos. Hmm. <laughs>
O, ito, Jaco, Ning, para hindi namang hiram si Jaco ng, uh, uh, ng sapatos o raketa at para mas gumaling at maging komportable sa paglalaro ito si Jaco, tanggapin mo po ang uh, regalo ng Eat Bulaga. Dabarkads, ito si Raisa.
Oh.
Raisa, ano yung uh, dala mo para kay Jaco?
Ito po, bossing.
Buksan mo, Rice.
Meron po siyang bagong sapatos na pwede pang tennis. Table tennis.
Ah.
Wow.
At,
Ah, pang, pang, pang table
Wow.
syempre,
Pwede nang isuot.
tennis talaga.
at bag para sa training.
Aba, may bag, ah.
Oh, may training bag.
Para meron kang bag. Meron pa. Ito si uh, Ate Tasmo.
Tash.
May regalo din para sa'yo, Jaco.
Oo, kasama din ng sapatos, meron ng tennis racket, table tennis rackets.
Wow.
Yun, para hindi ka na nanghihiram.
Yes, lahat ng
Ay.
Wow.
gamit kailangan mo para sa table
Pin
Ayo.
tennis. At syempre, habang naglalaro, may tubig, water bottle, oo.
Ah. May flask.
At may tennis, table tennis balls, yung ping pong balls. <laughs>
mm.
Lala.
Yung raketa niya, ano yan? Pang-professional yan.
Oo.
Ito, oo, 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 oo.
Oo.
Ganda.
Parang,
Pampro daw.
Oh.
Oh, ako mo.
Ah, pang professional yan, ha?
Ano yan?
Butterfly. At
At kilala niya.
Kilala niya yung tatak.
Kilala niya yung brand, Adoy.
Oo.
Oo nga, eh.
oo.
Pampro yan eh, no?
Okay.
Anong grade na ba ito si Jaco?
Incoming grade six po.
Grade six. Kamusta naman ang pag-aaral?
Okay naman po. Mm, nakakasabay naman. Nakaka-top ten naman.
Top ten.
Wow.
Wow.
Kahit atleta, ha?
Nakaka-top ten. Da, sampu daw sila, nakaka-top ten naman.
Ang galing!
Ang galing ka. Ang galing. <laughs> Oh. Oh, ito, napag-usapan natin ng uh, school para hindi nyo na rin isipin problemahin ng mga school supplies. Ito pa ang regalo ng Eat Bulaga sa inyo. Sino yan?
Eto po, bossing.
Karen? Ay, si May.
Malaki. Yan, ang daming school
Pala.
Wow.
supplies.
Ito pa po, bossing.
Oh, yan, oh, school bag.
Bag uli!
Meron din si Karen.
Marami new backpack.
Oh, may attache case ka pa. Ano ba yan?
Kompleto.
Mahjong set ata to, ah.
College na.
Oh, mahjong.
Hindi, attache case, bossing.
Ha?
O,
Hindi ba?
Ay, tingnan mo, tingnan mo.
me- meron pang birch tree.
Oo, oh, yan.
Wow. Tolak angin.
<laughs> Pang ano?
Yeah, kompleto.
Bioderm.
Kasama talaga yan.
Hindi, kinuha ko lang to. <laughs> Para sa winner mamaya.
Ba?
Ano busy? Wala ba?
Wala po si Wala to follow, to follow.
Hindi pa, hindi ka kasya.
Follow yung ice maker.
Yung bag, Karen, ano laman yan?
Ito po, mga school supplies po para hindi na po nila kailangan bumili.
Ah,
Ito, kompleto po ito lahat.
Sino yung kapatid niya?
Kompleto,
Yung babae? Halika rito, tingnan mo yung mga school supplies nyo. Eh, foreigner pala itong... Uh...
Oo.
Siya yung hinihiraman ng sapatos, bossing.
Foreigner, ano pangalan?
Siya ba? Araketa.
Ano inihiram sa kanya.
Ah, naglalaro din.
Ano pangalan?
Welcome to Eat Bulaga. What's your name?
Abe? Abe Monet.
Jasmine po.
Hello. Where are you from? <laughs> Ayan, mga school, supply- uh, school supplies ninyo mag-ate, ha? Para sa inyo magkapatid. Kompleto yan.
Oo.
May mga notebook, may mga chorba, lahat yan, kompleto. Okay.
Si-share mo sa kapatid mo yung school supplies, ha?
Suot mo nga, Suot mo nga yung sapatos.
Oo.
Okay. Ala, ala, Ayan, ayan, nagsusukat eh.
Okay.
Ayan, nagsusukat na.
Okay.
Ready na ready.
eh, Puro, Neng, puro yung mga anak ang, uh, yung mga anak mo ang ikangay na asikaso at saka yung hiniling mo eh para sa kanila.
Neng.
Medyo nakalimutan mo yung sarili mo kaya kami naman ang bahala sa'yo. Ito ang
Oh!
Thank you, Neng. Oo. Alam mo, maya-maya lang ng konti, sarado na ang clowns.
Uy! Dito na kayo matulog sa Manila.
Sarado pa, mamaya pa magbubukas.
Oo, mamaya ngayong gabi. Sasama ko kayo doon.
Oo.
Oo.
Pirahin mo na lang at uuwi pa kami. <laughs>
Abus Abusada naman pala.
Joke lang.
Masayahin.
Biro lang.
Masayahin, masayahin.
Punta ka sa clowns mamaya, may show.
Biro lang, masayahin siya.
Okay, salamat, Neng, ha.
Okay.
Pong salamat. Thank you po. Thank you sa lahat ng Dabarkads.
Kasya, oh. Ay!
Oy, perfect.
Busy yung isang bata rito.
Sen, Miss Alan,
Busy.
Busy, busy.
Boss Joey.
Miss Alan.
Gusto niya, oh.
Opo, makakarating po.
Patingin nga, dito ka nga. Patingin ng sapatos.
Uy, oh,
Ganda naman.
Tumalon-talon ka nga kung komportable.
Mukhang professional na.
Ah!
Ano? Pakita mo nga kami ng serve sa ping-pong. Isang serve muna. Ano? Kunwari, may bola.
May bola na rin eh. Oh.
Eh nga.
Ayan, yan, yan.
Ayan.
Oh.
Laban daw, laban.
Oh. Sige, serve.
Oh, serve ka doon. Serve ka.
Harap ka doon, harap ka doon.
Serve ka. Paano?
Yo, patamaan mo yung alig na kaupo.
Sige nga. Patalbog.
Aba, talaga namang
Nililinis pa yung ano.
oh.
Oh, alam mo.
Oh, isang tira.
Walang kalaro. Ako na lang, bossing. Ako na lang.
Yan, ready na yung player.
Baseball yan!
Teka, baseball yan eh.
Tira!
Tira, tira.
Ah.
Ma!
By school pa rin.
May pakatsyat, ha?
Neng, sana sa iyong ah, simpleng hiling ay ah, napasaya ka ng Eat Bulaga, ha? At kay Jaco, sana makatulong yan ah, sa iyo at ah, maging daan para maabot mo ang iyong pangarap. Okay? Good luck sa mga susunod mo pang competitions, susunod mo mga laban. Sana mapanood ka namin sa Olympics.
Oo.
Table tennis. At ikaw naman, ah, kailan, uh, where are you from?
<laughs> Malay mo maging Olympian din yan, bossing.
Pag-aaral, ah. Ah, naglalaro din ito.
Table tennis athlete din yan eh.
Okay, good luck. Nagmamahal, Eat Bulaga.
Tira. Doon. Papunta ron. Papunta ron.
Pe- ay, bukas, bukas manood ka muna ng Eat Bulaga Olympics, ha? Malay mo, lalaruin namin yan.
Tira.
Oh, tira! Hampas!
Oh!